Birthday to you.
Tayo na.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Thank you!
Wish, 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 wish.
Let's go! Kasi may birthday guys!
Hello po.
Hello.
Kain po. Anak ni ate, tawag yung anak mo ate. Nasaan na?
Ay, nakasama pa ni Bongga nag-iihaw.
Ah, nag-iihaw. Sila kaya nanay? Sila kaya pa po kaya? Tatay?
Lolo ni ano, lolo ni Sai, si Tatay Alex. Si Nanay Belinda yung lolo ni Sai.
Ano po?
Tatay, kain po.
Sige.
Ayun, ayun, ayun. Isa pa, isa pa.
Shout out kay Daddy. Yes. Yes, sir.
Kay Daddy mo, Toy.
Sir.
Ayan.
Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Ano, no? Toy, sa ilog.
Yung mga hindi nakapag-swimming ay, ano ay, isasama mo na si Papa mo sa susunod.
Sa summer ata, papayagan ako.
Ay, sa amin, papayagan ka.
Sabi may pas, isama yung inyong mga daddy.
Tatay, dinig ka, oh.
Tara, sige, ano. Kain kayo, kain.
Alam ko kung bakit papayagan.
Toy, happy birthday.
Mango, mango, mango.
Happy birthday.
Tatay, dito ka, oh.
Vlog, papayagan ako.
Tay, dinig ka.
Sige.
Wala sa baba. Hindi, papayagan. Babaw lang.
Nanay, dito ka, nanay. Nanay, dito ko. Kakain po. Kakain. Utoy, kambal, dali na, Utoy, bunso. Sino pong bibig? Umuwi na, nanay.
Oo, tatay, ulam mo.
Nilalamig ano. Sige.
May kang gulay.
Kulang pala ng ulam.
Nakain ba kayong gulay?
Pako, Utoy, kumakain Utoy. Pako. Pako.
Oh. Tatay, ako nga din.
Sige. Ikaw, Totoy, meron ka na.
Gusto kanin.
Una, una.
Oo, Totoy.
Ba? Kanin ka, Utoy.
Tatlo tayo.
Oh, Totoy, soft drink pa.
Sino pa? Hindi kanin gusto kanin, Utoy.
Mabuhay si Sai. Ano? Ano po rin? Ulam.
Okay, last one push, last one push.
Last
Last push sa akin. Last push sa akin.
Oh, wala po siya, kaya po. Last one! Last one push!
Ay, wala na!
Ay, wala po siya.
Last one push!
Request po ng anak ko ay dito sila mag-ano. Dali, Otoy. Sino dito muna? Sino kasama mo?
May buhay ah!
O, dali mo
Tara. Pato.
Yeah. Ito ko lang, Otoy. Kailangan Otoy.
Ano ba yung
Papa, wala po yung una.
Ayan. Dito lang ha,
Yung paddle.
pantay.
Kuya.
Basta, pantay lang.
Sa ano, partner ko?
Pag ano ito, oy.
Kuya, kami na muna.
Pag ano, puputi na kayo dito, subukan mo nga doon. Pag, yan. Pag kailangan ng ano, mababaw lang naman to.
Wala pong paddle.
Halili na lang siya, halili kayo dito.
Ayun daw, para ano.
Ay! Balik!
Ibigay mo.
Hindi marunong. <laughs> Hindi marunong magsaguan. Oy, huwag kayo magbano.
Hindi marunong magsakwan.
Yan, <laughs> naado po sila. Nag-i-enjoy po yung mga bata. Yung anak ko po ay ano, linggo po ngayon. Ay 13 years old na po. Ayan, ayaw na niyang kumain sa Jollibee. Ayan, kumbaga ikakain namin sa labas. Ayaw na, gusto niya ganito lang, adventure. Magbibisikleta, basketball. Yan, gusto niya mga ganun. Ay teenager na po ay. Yan, sina Mrs. po, nando sa kabila.
Liligo ba tayo after?
Ha? Maalam ka ba, Utoy, mang huli ng isda?
Ito yung pangalan mo.
Si Shinkansen.
Yun yung
Ilapat mo siya.
Ihagis mo, hagis mo, hagis.
Hagis ko ba?
Yan, oo! Oh, oh! Kagaling!
Oy, nanay!
Teka lang, Utoy, teka lang. Wag!
Let's go!
Oo. Sabihin mo, Daddy, nakahuli na ako.
Nakahuli na ako!
Sabi mo, Daddy!
Ibaba mo, tigil mo daw.
Daddy, may pasalubong na ako sa'yo.
Huwag mo hawakan.
<laughs>
Ganito ba yun? Ay.
Sabi mo, Daddy, may pasalubong na ako sa'yo.
Pasalubong na po ako.
<laughs> Ay, hindi nga pala napipindot ang ano nito kasi. Yan, ah. Yes naman, nakahuli na. Oh, eh, Utoy, tanggalin. Pasalubong ka na sa mami mo.
Walang sinabi si Tita na bawal mag-fishing.
Oo.
Walang sinabi si Tita.
Yan, mayroon pa namang pamiwas.
Tumaba ka ba?
Mayroon pang ano.
Tumaba.
Hagisi, Utoy, hagisi. Hagisi uli.
Patry nga daw.
Hagis ko to.
Hindi, wag mo ibabalik.
Ah, wag na.
Ipapasalubong nga niya yan sa daddy niya eh.
Ay.
Ay. Ay, hindi bumitaw.
Bayaan niyo muna siya. Dito kayo sa kabilang side, oh. Para malalim-lalim. Ay.
Ay, walang pain.
Ah, wala na. Nalaglag na.
Nasaan ang pain? Yun.
Yun!
Galing.
Layo.
Nadali mo.
Layo. Ikaw, Toy. Masih paano ka rin? Gusto mo rin?
Gusto rin niya, mamaya.
Ah, dali. I-try mo. Malayo naman po. Hindi po maaabot yung mga yung naandun sa ano, malayo. Ay, sinusuportahan ko lang po yung mga anak ko po at saka mga kaibigan. Ano, Toy? <laughs> Magagaling mag-aral eh, no, Toy? Ano, Toy? Ito, magaling din mag-aral eh, no, Toy? Tsaka ito, hindi lahat naman kayo, eh, ano? Magagaling po mag-aral.
Ganun mo. Gaganon mo.
Hayaan mo na nakaready na. Yan. Pahagis mo na, Totoy, hagis eh.
Hagis mo ganun. Tapos pag nahagis mo, gaganon mo, alalak mo agad.
Ano, Toy? Ayos lang kahit mabasa, Toy. <laughs> Hindi ka mapagalitan dati mo. <laughs> Ayan, nandun po yung mga kaibigan. May huli na, Utoy, wala pa. Ah, sige, Utoy, hagis muli. Buhay na yan, yan. Mulberry, oh. Ari. Ito ay bunga na.
Ah, bunga na ba yan?
Oo, diretso bunga na siya. Ayan, oh. Bunga na, buhay na. Ayan, oh. Mulberry po.
Kaya anong hangin naman, di ba mapapalad?
Hindi.
Saan galing ang bini?
Kay Kabis pa rin. Ano, Shin? May huli na, Utoy?
Wala po.
Wala pa. <laughs> Maya-maya, Utoy. Ano to, Utoy? May huli na. Wala pa. Iisa pa.
Sabit lang ho.
Sabit na. <laughs> Sumabit lang. Si Ethan, oh. Ano, Utoy? May huli na? Wala pa. Halili kayo, halili. Mamaya, halili kayo, Utoy. Utoy, nag-enjoy ba kayo?
Thank you po.
Oh, salamat. Oh.
Love it po.
Salamat po.
Yan.
Thank you po.
Ah, sige. Dali na.
Happy birthday to me.
Yan, ige. Happy birthday, anak.
Thank you po.
Tatay!
Sino nagdala ka ng donut? Ikaw ba, Utoy, may mga dala ng donut? Kayo. Sa bahay, may mga donut dun, ah.
Ati daw sila ni ano, ni Rondel doon.
Ah.
Pasalamat ako kay Rondel, ano.
Thank you, Rondel and Akim for donut.
Okay, Rondel. Utoy, nag-enjoy naman kayo, Utoy.
Ano po?
Nag-enjoy kayo.
Oo.
<laughs> Kalakatal si Utoy, ay. Dahil na, Utoy, malamig na.
Wala akong kasama.
Utoy, nag-enjoy kayo.
Oo.
Oh.
Kahit joke.
Utoy, dito kayo mamiwas para hindi masyadong malamig. Ayan, oh.
Buwa pa nagbandalo pa.
Welcome, bro. Welcome.
Hayaan mo na, Tutoy. Dito na, hayaan mo na.
Yan. Dito kayo. Para hindi masyadong malamig eh. Dali.
Kaya tayo mag-swimming.
Akala ko ba ba isusunod?
Oo, sasamahan ko kayo. Mamimingwit lang rin dalawa.
Oh, damn, bro.
Otoy, dyan muna kayo ha. Nakasama niyo naman si Kuya Bombay. Huli ka. Nahan, ang laki.
Malaki siya na yun. Laki.
Ano ko, dali si Utoy oh. Ah, yun oh. Ayan, dyan lang kayo Utoy. Para may uwi kayo. Hati kayong dalawa sa huli ha.
Ay, ayaw daw po niya.
Ayaw mo Utoy magdala. Ah. Ayun oh. Oh, nakadali din si Utoy oh. Ah, ayan. Dalawa na Utoy, kailan Utoy.
Ay, ay.
Yan. Ah, huli po pareho.
Saan po ito ilalagay?
Yan, dito na lang Utoy. Sasamahan ko lang po sina Utoy sa ilog na madali. At gusto daw po nilang ma-experience. Saglit lang. Pero babalik din po agad. Yan. Sina Utoy naman po ay namimingwit. Yun. Iniwan ko po yung iba dun. Yan. Pero may mga life jacket naman po. Kahit masama ang panahon. Ay Utoy, diretso lang Utoy. Ayo, gawa ng ano po ay ito pong anak kong lalaki ay iniwanan ko ay ano, isang taon. Kumbaga hindi ko na po siya nakitang lumaki. Kaya yun, sinusuportahan po natin kung anong gusto. Kapit Utoy. Malakas Utoy, delikado. Yan mga kaisan, medyo malakas po ang ulan sa Banahaw. Ay nag-decide na po ako na ano, na huwag nang maligo, delikado. Utoy, doon na lang ako sa bahay, yung maliit. Delikado.
Mag-ilaw lang po ako.
Ha?
Mag-ilaw.
Ay sige. Gawa ng delikado. Baka kayo, ay naku, nakakatakot. Safety first lagi mga kainsan. Yung medyo malaki na po ay ako po ano, ay ako. Kung maaari po ay Otoy oh. Pag ganyan po ay ayaw kung ano. Otoy oh. Paliguin ng mga bata.
Hello guys, welcome. Hello vlog, welcome to my guys.
Yan.
Yes, let's go!
Uwi na po kami.
Uwi na po kami. Salamat po.
Salamat po sa panonood.
Please like and subscribe and
Oh.
Otoy, ito mo kung saan Otoy.
comment.